Kayong karapatan.
Guard. Guard.
Is this part or Wala kayong karapatan magsalita ng ganyan dahil hindi totoo.
Ah.
Nililinlang kayo mga impostora! Wala kang karapatan na lokohin ang mga tao!
Ah, yes, um, pakitigil siya.
Nagpapanggap ka! Huwag niyo lolokohin ang mga nanonood! Gumagawa ka ng kwento para paniwala ka, Elsa! Ha? Mapakita! Gumagawa ka ng kwento! Hindi totoo ang himala! Ginawa na niya yan sa ano eh. Ako ginawa ko na yung akin sa aking bar. Kasali yan. Totoo lang, totoo may himala. Totoo, magaling na ako.
Ladies and gentlemen, Arman Salon!
Totoo ang himala! Totoo ang himala!
Di ba pinresent ko na siya? Ayaw niyang tumigil. Oo, ay.
Himala!
Arman Salon!